Hi guys, ako nga pala si Manny Gaming at tayo maglalaro ng Evade. Maganda siya laro, pero matagal na ako naglalaro nito at dahil naka level 84 na po na ako. So guys, start na tayo. Let's go. Okay, dito na tayo Okay, dito na tayo. At meron na palang update na R15. Pero maganda palang laruin. Pero ang ganda naman yung move nito. Galing, may ganito pala ng... Ay. Ah, this update sucks. But it's fun. <laughs> Sinubukan ko mag-try ng emote dash. <laughs> Try ko. Oops. Ulit, ulit, ulit. Yun, meron palang ano.
Baby, baby. What do you want me to do? The guy's not here yet.
Ah? Fine.
Wait. Wait. Kaya pa nga eh. Huwag ka makulit.
So, let's go, let's go.
Kailan ba darating ang adik na yan?
Oops.
Lakad pa ako ah. Tagal-tagal naman yan.
Yo, what the?
Bakit natulog? Kahit walang lakad, laging kunyaring meron.
Galing. Try ko, try ko, try ko.
Hoy, hoy, hoy! Baka mawala na lakad.
Ay!
Excuse me. Uy, nilagyan mo yung aso ha. Ano aso? Ano aso yun ha? What? Why you guys thinking it's so big hated? Ano ba ko?
Bruh.
In 1 week. And I'm gonna bring this Bakilele card. I promise you that. Ingay-ingay naman talaga itong tao to.
Bro.
Ha! Hoy.
Spice pa.
Meron ba sa daliri mo? Sabi ko lang, sabihin mo kailangan ko lang Sayang ko lang naman eh.
Okay. Di bali na nga.
O kita mo, napahiya ka tuloy. Ang yabang mo kasi. O ito naman, pati ikaw nakikisali ka pa.
Ganda ng laro nito.
Tayo.
Sino to?
Pwede magpalit eh.
Ay, kala ko.
Huwag mo nang gatungan tong si Jeff. Oo. Oh, Jeff? Narinig mo yun? Oo. Narinig mo na daw. Mahuli na si Baklilig. <laughs> One page na naman tayo. Bonus! Ay! Yabang talaga. Dapat ito na susunod ni Baklilig na matuluyan.
Okay, so 120.
Oo nga, para mabawasan yung mga hangin dito.
120 na. Okay. Kailangan ko mag-survive.
Narinig mo yun, ha?
At meron na palang nakadive.
Wala na ba akong kampi rito? Makaalis na nga.
Oh, yun na pala, may nag-revive na.
Makabali pa ako ng leeg. Hoy!
Kayo dyan. Huwag na kayo sumimple. Wala pang balita. Baka naman kung anong misyon nito dyan.
What? Parang up.
Sir,
Up, flip, up, flip, up, flip, up, flip. Never mind, never mind.
Magkakilala na talaga kayo ng mama ni Bea sa mukha lang eh. Pati ng mama ni Kylie.
Haha.
Nag-uusap na kami kung ano-ano.
Silly. Too slow.
Tara!
Yun.
Mahaba kasi yung pangalan ng mama ni Bea eh.
Mukhang may gera yata. Nasaan si
Hindi ko rin alam. Pero mahaba lang talaga.
Ooh. Please.
Sa Messenger nga, letter M lang eh.
Ah.
Kasi mahaba.
Mahulog tuloy.
Baka mamaya dyan eh. Ano baka mamaya?
May climb.
Ano ba gusto mong mangyari? Nix. Pagdami niyan. Kaya yan. Kaya yan. At saka pag ito, sir, gusto yata tayo subukan ah.
Ganito yung pang-Rizzo.
Anong kaguluhan ito? Ha? Alam niyo, may patakaran tayo dito.
Hey. <laughs> Okay, so naka-survive na tayo.
I-deposit niyo ang inyong mga baril bago kayo magrambulan.
So let's go. Hintayin muna lang natin. So ayan na guys, start na tayo. Ano to? Moon jump. Gravity, I think. Nga, players can now jump higher. Ah, so mga experts hindi. Yung mga players lang pwede. What's that? Oops. Whoa. Oh. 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 Oh, silly, silly, silly. What the Sigma? Uy, may R15 na, may R15 pala rito. <laughs> Party! Okay, tama na, ayaw ko na. Start na tayo. Naghihintay na ako. Lagi na ako nag-emote. Boom. Oops. Nasaan sila? Saan tayo? Never mind.
Sino? Ah. Uy. Uy. Alis.
Anak, lipat ka nga doon sa number, ano? Sa number 2.
Ah, alis.
Baba mo siya.
Ay.
Yung si Alice na.
Uy. Angas naman na itong R50 na to guys, no?
Hindi pa kaya siya nag-CS?
Hayaan mo siya.
Angas. Angas talaga. Eh. Ano? Nag-timer na lang. Yo! Nagja-jump. Uy, po. Angas naman, nagja-jump palagi kahit. What the? Oh, panis! <laughs> Ooh. Ay! Nabangga. Okay. Okay, so update na. Ano kaya man? Uy, pwede pala? Guys, ang ingay, ingay. Ingay ba? Ingay ba gani? <clears throat> Mga evade outfit. Oops, nahulog. That, ay, terror hot. Okay, guys. Na, mas malapit tayo. So, guys, sorry guys, sorry. Nagbag kasi bigla eh.
Kuya, nalaglag ka sa panel ko.
My God. No jumping. Oh, hindi na, ay mapindot, ay mapindot. Lah, bilis naman. Sorry, naglag na naman ulit.
Sino may ibang trade? Pa-trade po.
Oh, come on, man. Hello, hello. Sir po ako, sir. Charot. Wee. Oh. Ay, ay, ay.
Haha. Silly boy. Oh my god. Sorry, nag-notify. Notify, not nag-notice. Notify ba? Siguro notification. Saan tayo? Update na ba tong IKEA na ba to? Siguro ata. Meron pa, at saka, meron pa lang ano, update na voting. Hey! Ayun na, let's go. Let's go. Okay guys, sorry. Ang tagal na mag-spawn kasi naglulone ang telepon. Kaya, yun. Let's go. Let's go to the easy construct. Bro. Bro. Ayan. Meron pa lang ano. Walk. Ay, hindi. Crawl. Sorry, crawl. You, bacon, bacon. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Try. Uy! Malas. Laki ni ano nung construct na to. Iba na pala. Iba na pala ang itsura. Eh. Oh my god. Eh. Got you. Ay! Ah! Dude. Uy, eh. Oh my god, hirap ka mag-climb. Oh my. Dude. My god. Got you, I got you, boy. I got you.
Nice. Oh my God, naglalag. So, naglalag pala, sorry. Oh, ayun, nabuhay na pala. Okay. Oh, meron, ano yung nasa loob? Okay, nakasurvive. So, yellow. Ba yan ang notify? Ah. Ay. Me. Umalis na yung ano, Halloween. Ah, hirap naman i-place. Trap.